Isa na namang maganda at sexy Pinay ang tampok natin sa Kwentong Sikat TV. Kung magse-search ka sa internet, nakikita mo ang mga nakakaalindog nitong mga larawan at nakapost online. Siya rin ay sumali sa 11 Asian Supermodel Contest na ginanap sa Saipan. Ginawaran siya bilang Miss Photogenic. Ating kilalanin ang maiksing kwento ng Pinay na si Klea Pineda. Kung hilig mo ang mga ganitong klaseng mga video, ay huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa susunod ko pang mga video. Kaya simulan na natin. Si Klea Ching Pineda ay pinanganak noong March 19, 1999, ay isang artista at modelo. Si Klea ay nakilala noong siya ay nanalo sa Starstruck Season 6, kung saan tinagurian siya bilang Ultimate Female Survivor. Matapos manalo sa Starstruck Season 6 ng reality competition ng network, nakuha ni Klea ang isang mahalagang papel sa Encantadia 2016 TV series, kung saan gumanap siya bilang Muyak. Kalaunan ay hinirang siya bilang Best New Woman TV Personality sa 31st PMPC Star Awards para sa telebisyon para sa kanyang pagganap. Noong 2016, nakuha ni Klea ang supporting roles sa ilang palabas tulad ng Ewan Ko Sa'yo, Meant to Be, serye sa TV at Karelasyon. Noong 2018, si Klea ay tinanghal bilang si Fira sa Panto Serena Circus serye sa TV. Kasama rin siya sa bida sa katatapos ng serye ng hapon na Ikalimang Utos, kung saan gumanap siya bilang Candy Buenaventura, ang love interest lead role, actor na si Isaac Gonzalez. Noong 2019, si Klea itinanghal upang gampanan ang pangunahing papel ni Clarice sa afternoon series ng Magkaagaw, kung saan siya ay pinares ulit kasama si Jeric Gonzalez. Ang pagganap niya sa nasabing serye ay pinalakpakan ng publiko at nakakuha ng magandang papuri. Noong 2017, lumaban si Klea sa 11th Asian Supermodel Contest na ginanap sa Saipan. Ginawaran siya bilang Miss Photogenic. Inihayag ni Klea sa isang panayam na pinaplano niyang ituloy ang kanyang mga pangarap na sumali sa mga beauty pageant. Tinanggap ito ng mabuti ng mga taong mahilig sa pageant at beauty queen kasama na si Miss Universe 20 Pia ay 2015 Pia Wurtzbach na nagpost ng kwento sa Instagram ng larawan nila ni Klea kasama ang caption na "Future Queen. Tingnan mo ang mukha na iyon." At iyan ang maiksing kwento sa naging buhay ng sexy Pinay na si Klea Pineda. Kung nagustuhan ang aking video, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Salamat!